Mga Kabombo at Ka-Star Nation, aabot sa mahigit walong raan mga Pilipino at mga dayuhan ang nasagip ng mga otoridad mula sa isang sinalakay na Philippine Offshore Gaming Operators Hub sa Bamban, Tarlac. Sa ulat, ang naturang bilang ng mga nasagip na individual ay kinabibilangan ng mga Filipinos, Chinese, Malaysians, Vietnamese, Taiwanese at uh, Rwandans na pawang uh, pinaniniwalaang mga POGO workers. Habang samot-sari mga baril at armas din ang narecover ng mga otoridad sa naturang lugar. Ang pagkakasagip sa mga ito ay bunga ng ikinasang operasyon ng magkasanib na puwersa ng Philippine National Police Criminal Investigation and Detection Group, ang Philippine National Police Integrity Monitoring and Enforcement Group, ang Philippine Intelligence Group katuwang ang Northern Luzon Command ng Armed Forces of the Philippines at maging ng Presidential Anti-Organized Crime Commission laban yan sa isang Philippine Offshore Gaming Operators Hub sa naturang lugar. Ito ay matapos na maglabas ng warrant of arrest si Bulacan Executive Judge Hermenegildo Dumlao laban yan sa mga opisyal at kawani ng Zun Yuan Technology Incorporated dahil umano sa trafficking in persons at serious illegal detention. Nag-ugat ang operasyon matapos maghain ng reklamo ang isang Vietnamese national na nakatakas nga sa nasabing pasilidad nitong February twenty-eight habang nagpasaklolo rin ang isang Malaysian national dahil uh, kinukulong umano sila sa naturang compound ng kanilang pinagtatrabahuhan. Sa pagsalakay ng mga otoridad sa naturang pasilidad ay may nakuha mga ito na scripts na tulad ng uh, ginagamit sa iba pang mga Philippine Offshore Gaming Operators Hub na sangkot nga sa crypto at love scam. Ayon kay Presidential Anti-Organized Crime Commission Executive Director Gilbert Cruz, legal ang uh, mismong establishmento, ngunit ang operasyon mismo nito ang kanilang iniimbestigahan kung saan numero uno sa kanilang tinitingnan ngayon ay ang serious illegal detention o human trafficking na ginagawa nito. Sabi naman ni Task Force Against Trafficking Chairperson Jonathan Liedo, sa ngayon ay nagpapatuloy pa rin ang kanilang ginagawang uh, extensive search sa mga pasilidad ng naturang hub upang alamin kung mayroon pa itong underground establishment at tunnel at ang posibilidad ng pagkakaroon ng torture chamber. Samantala sa ngayon ay kasalukuyan pang uh, pag-usuri ng Philippine National Police C I D G at maging ng Bureau of Immigration ang mga nasagip na dayuhan ng mga operatiba para yan sa proper immigration documents ng mga ito.